Hi guys, good morning. Welcome back to my channel. Meron lang ako talakayin ngayon na isang content na pagbabago ng klima sa mundo. Pagbabago ng klima sa mundo. Ang pagbabago ng klima sa mundo ay tumutukoy sa mga pagbabago sa klima ng mundo nagaganap sa loob ng maraming taon. Ito ay sanhi ng iba't ibang kadahilanan, kabilang ang mga gawain ng tao at mga natural na proseso, kagaya sa pagkaingin. Yan ang gawain ng tao na inaalis na nila yung kagubatan. Ito ang kadahilanan. Pagtaas ng greenhouse gases. Ang pagtaas ng mga greenhouse gases tulad ng carbon dioxide, methane, nitrous dioxide o nagdudulot ng epekto ng greenhouse na nagpapainit sa mundo. Ito ang greenhouse ay gaya ng payong yan na gawa ng Panginoon niya na para lumilim yung mundo. Magkaroon ng payong parang pananggalang sa sobrang init. Dahil sa sobrang dami na ng gases na napupunta sa greenhouse, nabubutas na yung pananggalang sa araw. Kaya sobrang init. Yan ang nakaapekto sa greenhouse. Nagpapainit sa mundo. Pagkawala ng mga forest at pagkawala ng mga forest ay nagdudulot ng pagtaas ng carbon dioxide at atmosphere. Kasi yung mga kahoy, yun ang magandang carbon dioxide na kailangan sa buhay ng tao. Eh, kadamihan dito sa bandang Luzon, sa Quezon, wala nang kagubatan, naubos na, ginawang uling ng mga tao. Sa bagay, isa rin ano yan, isang hanap buhay, pero nakakasira sa ating kalikasan. Pangatlo, <clears throat> pagtaas ng populasyon. Ang pagtaas ng populasyon ay nagdudulot ng pagtaas ng gawain ng tao, nagdudulot ng pagbabago ng klima. Dahil kung sobrang ng tao, gaya ng India, Tumataas din ang mga gawain ng tao. Karamihan gawain ng tao ay tatapon sa mga ilog dahil sa dami na ng tao. Kahit na saan saan nagtatapon. Pang-apat, pag-unlad ng industriya. Ang pag-unlad ng industriya ay nagdudulot ng pagtaas ng greenhouse gases. Yung mga planta na bumubuga ng usok papuntang sahimpapawid ay isa yan na dahilan na nagdudulot na pagkawasak ng pananggalang sa init ng araw. Ito ang mga epekto ng pagbabago ng klima. Una, pagtaas ng temperatura. Nagdudulot ng problema sa kalusugan. Siyempre, pag tumaas yung temperatura ng init, hindi ka pwede magbilad-bilad ng todo sa araw dahil masusunog yung balat mo. Problema sa kalusugan, ekonomiya at kapaligiran. Tama talaga pag uminit sobrang araw, hindi ka pwede magtapon sa tabi-tabi, magtapon ng mga kagaya ng sigarilyo dahil masusunog. Masusunog ang kapaligiran. Pagbabago ng pattern ng panahon. Ang pagbabago ng pattern ng panahon ay nagdudulot ng mga problema sa agrikultura, pagkain at tubig. Hindi ba pag sinabi na El Nino, napakainit na ng panahon at nabibiak na yung mga taniman ng mga palay dahil sa sobrang init, natutuyo na yung mga palayan at pati yung patubig natutuyo na. Pangatlo, pagtaas ng antas ng dagat. Ang pagtaas ng antas ng dagat ay nagdudulot ng mga problema sa mga lugar na malapit sa dagat. Halimbawa, sa lugar ng Bohol, may mga barangay dyan na nasa dagat na, lubog na sa dagat pag high tide. Ang kanilang mga bahay ay inaabot na ng tubig dahil lang sa ang tubig ng dagat ay lumaki. Lumaki at tumaas. Pagkawala ng biodiversity. Ang pagkawala ng biodiversity ay nagdudulot ng problema Problema sa ekosistema at mga species. Kagaya yung mga ibon na mga dati diyan sa Bulacan, meron diyan lugar na napakaraming species ng ibon. Nawawala na kasi natutuyo na. Dadako naman tayo sa mga solusyon sa pagbabago ng klima. Una, pagbawas ng mga greenhouse gases. Ang pagbawas ng mga greenhouse gases ay nagdudulot ng pagbawas ng epekto ng greenhouse. Ito ang tanong ngayon, kung magbawas tayo ng itong umuusok ngayon ng mga planta dito, mababawasan din ang mga kumpanya at mawala rin ang trabaho. Ito ang problema sa mga kung magbawas tayo ng mga gumagamit ng mga umuusok na mga bagay. Pag-unlad ng mga renewable energy. Ang pag-unlad ng mga renewable energy tulad ng solar, wind, hydro ay nagdulot ng pagbawas ng mga greenhouse gases. Hindi ba sinusulong ngayon sa ating pamahalaan na magkaroon ng mga solar? Solar, walang mga usok yan, nagkaroon ng kuryente. Yung windmill sa nakita ko doon sa Netherlands, ang dami naming mga windmill. Yung hindi gumagamit yan ng mga pausok upang magkaroon ng kuryente, wala, malinis. Yan ang pagbawas ng mga greenhouse gases. Tatlo, pagkawala ng forest. Ang pagkawala ng mga forest ay nagdulot ng pagbawas ng carbon dioxide sa atmosphere. Kaya ngayon, ang mga patakaran ngayon sa bundok, kagubatan, kung ikaw ay magputol ng puno, kailangan magtanim ka. Taniman mo rin. Para sa pagdating ng panahon, mayroon tutubo. May tutubo na mga kahoy. Pang-apat, pag-unlad ng teknolohiya. Ang pag-unlad ng teknolohiya tulad ng carbon capture at storage ay nagdudulot ng pagbawas ng mga greenhouse gases. Kailangan, hindi ba ngayon sa mga nagmamotor, ini-examine muna kung mausok ang sasakyan?
Dahil para mabawasan yung usok papunta sa himpapawid. <clears throat> Ngayon, bakit napakainit na ngayon ang araw, hindi gaya ng dati? <clears throat> Napakainit ngayon ang araw dahil sa ilan kadahilanan. Una, ang Pilipinas ay malapit sa Ecuador, kung saan direktang nasisinagan ng araw, kaya't mainit talaga dito. Pangalawa, ang pagbabago ng klima, climate change, ay nakakapagdulot ng global warming. Nakakadulot talaga ng global warming. Climate change, napagdulot ng global warming na nagpapataas ng temperatura ng mundo. Ito ay dulot ng gawain ng mga tao sa pagsisiga at paggamit ng mga produktong naglalabas ng greenhouse gases. Ang mahalaga, ang pag-ingat sa init ng araw upang hindi tayo magkaroon ng problema sa ating kalusugan, gaya ng heat stroke at dehydration. Magandang umaga po mga guys. Kung nagustuhan niyo yung vlog ko, paki-like, paki-share, at pakipindot yung nasa kanan na bell upang updated kayo sa aking mga vlog. Magandang umaga po. Bye!